Iniutos na ng COMELEC na ituring na bahagi ng Taguig ang 10 barangay na dating sakop ng Makati City. Pati mga paaralang pag-aari ng Makati gagawin pa ring voting precinct. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Agaw eksena itong mga rider na sabay-sabay dumagsa kahapon sa mga kalsada ng tinaguriang EMBO barangays. Sabay-sabay silang bumusina at iwinagayway ang mga banderang may simbolo ng lungsod ng Makati City. Napuno na rin ang gilid ng kalsada ng mga residenteng sumusuporta. Layon daw ng ginawang motorcade na ipaglaban ng kanilang pagiging Makatizen.
Napakita namin sa kanila na eto pa rin kami, lalaban tayo, hindi tayo papayag, tagandulo, sasamahan namin ang Mayora Abby Binay namin.
Kamakailan lamang nang magdesisyon ng Korte Suprema na ang 10 barangay na yan ay ililipat na sa Taguig mula sa Makati City. Dahil nalalapit na rin ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, naglabas na ng kautusan ng COMELEC para ituring ng bahagi ng Taguig City ang mga naturang barangay. Inatasan na rin ng Law Department na ipagpaalam sa Makati City LGU na maggamit ang mga paaralang ipinatayo nila para sa eleksyon. Pagtutulungan naman ng Election Records and Statistics Department ang pag-update sa coding, database at servers ng Makati City 2nd District at Taguig.
Tandaan po natin, sa balota po inahalal natin mga posisyon batay sa lugar po mismo.
Pero nang tanungin namin ng ilang residente ng Barangay Pitogo, lahat sila dismayado sa gagawing paglipat.
Nagulo. Naguguluhan ako. Kasi wala naman din kami magagawa.
Parang inunti-unti na ho kami. Masakit para sa akin dahil nakagisnan ko na dito, sa tagal ko dito, Makati na talaga ako. Ang puso ko nasa Makati na.
Bagamat iniutos na ng COMELEC ang paglilipat ng halalan ng 10 barangay mula Makati patungong Taguig, nilinaw ng ahensya na hindi naman kailangan magparehistro muli ng mga botante. Yan ay lalo't mahigit 2 buwan na lamang, eleksyon na. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala namang magiging pagkakaiba sa personal na detalye ng mga botante, maging biometrics nito. Pareho pa nga rin daw ang mga presinto kung saan boboto dahil kasama ito sa ililipat na rin sa Taguig. Ang tanging mababago lang daw, jurisdiction o lokal na pamahalaang nakakasakop.
Automatically, kung sila ay residente ng dating Makati, automatically sila ay residente rin ngayon ng Taguig at ng barangay kung saan sila nakatira.
Dahil dito, sinimulan na kanina ang pag-imprenta na aabot sa 300,000 mga panibagong balota ng 10 barangay na malilipat sa Taguig. Posibleng abutin daw ng hanggang 4 na araw ang ginagawang reprinting na pasok pa rin sa mga preparasyon sa paparating na barangay at Sangguniang Kabataan elections sa October 30. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.